Isang kwento ng pag-asa, laban, at pagbabago. Ito ang buhay ni Juan, isang taong dumaan sa matitinding pagsubok pero hindi kailanman sumuko. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat? Si Juan ay isang ordinaryong tao na may pangarap. Bata pa lang siya, naranasan na niya ang hirap ng buhay, minsan walang makain, walang matulugan, at tila walang kasiguraduhan ang bukas. Pero sa kabila nito, hindi siya nawala ng pangarap. Mula pagkabata, natutunan niyang lumaban. Hindi madali ang daan patungo sa tagumpay. Napakaraming pagsubok, mga taong hindi naniniwala sa kanya, mga pagkakataong gusto na niyang sumuko, at mga pangarap na muntik nang mabigo. Dumating ang isang pagsubok na nagbago ng lahat. Isang pangyayari na nagpabagsak sa kanya, isang trahedya o mabigat na desisyon na kailangang harapin. Ito ang pinakamalaking laban ng buhay niya. Dito natin makikita kung paano niya sinubukan bumangon. Pero hindi ito madali. Ang bawat hakbang ay puno ng sakit, takot, at pangamba. Pero tulad ng maraming kwento ng tagumpay, hindi ito nagtatapos sa pagkatalo. May natutunan si Juan na minsan, ang pinakamalalim na sugat ang nagtuturo sa atin kung paano lumaban. Na ang buhay ay hindi tungkol sa ilang beses kang nadapa, kundi kung paano ka bumangon. Sa huli, natutunan natin na ang buhay ay isang laban na hindi natin dapat sukuan. At si Juan, siya ang patunay na kahit sino, basta may determinasyon, ay kayang baguhin ang sarili niyang kwento. Isang